Yan. Ang una natin gagawin, pupunta tayo dito sa YouTube natin, YouTube account, sa YouTube account, tapos dito sa plus sign. Yan, dyan yung create a short, upload a video, go live, and create a post. Ang pipiliin natin dyan, go live. Ayan, go live. Tapos, diba dito nandito yung ating title ng ating video. Ang nakalagay dyan yung pangalan ko muna. Ang sunod, yung public. Ang gagawin natin dito sa public na to, i-unlisted na muna natin siya. Tapos, itong portrait na yan ang ating pipindutin. Pagkatapos, dito sa ano na to, yung not selected sa audience, kailangan natin i-select ang ating audience. Ang gagawin natin dyan, yung it's not made for kids. Pindutin natin yan. Pagkatapos, next. Dito tayo sa next. Ayan yung ating stream. Ayan, naka-landscape na siya. Ang orientation niya, landscape. Tapos yung title. Kung gusto niyo mag-upload ng thumbnail, pwedeng mag-upload ng thumbnail. Pindutin lamang tong pencil ano na to, icon. Kailangan yan ang pindutin para makapag-upload tayo ng thumbnail o kaya makapag-take ng thumbnail. Pagkatapos niyan, dito tayo sa next. Ayan yung a few tips, pwede mong basahin yan. Kung ayaw mo na, i-got it mo lang, got it. Tapos, ayun na, okay na. Ayan, nandito na tayo sa ating yung cellphone. Ang gagawin natin dyan, itong mic, i-off natin yung mic para hindi niya madinig. Hindi madinig yung ating mga sinasabi kung sakasakaling may kausap tayo, ganyan. Ang i-open natin itong comment section. Kailangan naka-open itong video. Kung gusto niyo mawala to, yung inyong mukha dito, ang gagawin natin dyan, close lang yung ating camera. Ayan, naka-close na siya. Ang gagawin natin dyan, pag naandyan na tayo, pupunta tayo dito sa ating gallery. Ayan, nandyan. Mamimili kayo ng video ninyo na gusto ninyong i-play. Ayan, ito lang aking pipiliin, 15 seconds. Ang gagawin natin dyan, ilulop natin siya. Dito sa cellphone ko, wala nakalagay dito na ano na loop. Ang gagawin ko dyan, yung manual ba? Ayan. Diba, nakaganyan siya. Taas ko muna to. Ang gagawin ko dyan, ilagay ko na dito sa starting point, tapos pindot ng A. Ang ibig sabihin ng A, yung starting point, tapos yung B, yung end point niya. Ganon. Antayin ko siya magpunta rito sa B. Antayin ko siya pumunta sa pinakandulo, tapos pindutin ko agad ang B. Itong A ulit. Oops. B, ayan. Tapos bago ko siya i-go live, ang gagawin muna natin dyan, yung antayin natin siya mag-autoplay. Kapag nag-autoplay siya, pwede na tayong mag-go live. Nakikita nyo itong go live dito sa taas. Pwede na natin siyang i-press. Ayan. O, nag-autoplay na siya. Wala akong ginawa. Nag-autoplay siya. Pipindutin ko na itong go live.
Ayan. Mag-go live siya. Ngayon, hindi siya nag-go live kasi nga gumagana yung camera. Ginagamit ko yung camera ko kaya hindi siya mag-auto. Hindi siya pupunta ng ano ng nag-screen record ako kaya hindi siya mag-go live. Kaya ganun. Pero kung hindi kayo nag-screen record, hindi ko katulad nag-screen record ako, diretso agad yan sa ano, diretso agad yan sa live. Ang gagawin niyo na lang dyan, babaguhin niyo na lang sa account niyo yung ano, babaguhin niyo na lang yung account, yung setting, yung 'di ba kanina naka-unlisted siya, ang gagawin niyo naman public naman. Kaya dapat dalawang cellphone ang gamit mo. Yung isa habang nagpe-play siya, tapos yung isa babaguhin mo dun yung setup ng ano, ng yung unlisted, gagawin mo siyang public. Okay mga kapatid, hanggang dito na lang muna ulit ang aking maiksing tutorial. Sana ay kahit papaano may natutunan kayo. At sana sa susunod ang aking naituro ay magawa ninyo para mas malaki yung WH na makuha ninyo habang nagpe-play, habang nagla-live. Kaya para hindi na kayo gumamit ng ano, ng StreamYard. Ito pwede to sa mga katulad ko nagsisimula pa lang na pampalakas ng WH. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Thank you.